Hi guys! Hi guys! Welcome to my vlog! Ako guys, ang sheriff. Ay, murder ako. Yana, come! Yana, come! Come ka dito. Bilis! Bilis! Come ka dito, come! Punta ka sa akin. Sasabihin ako sa'yo, okay? Come. Yay. Over there. Babantayan ko tong baril na to. Lapit! Walang lapit. Yay. Wala kukuha nitong knife. Yay. Nang sino na lang? Oh. Sino pa? Nang ilan na lang? Ilan na lang?
Kauwi ka pa, kalapit-lapit mo na.
Sino pa?
Wala na.
Bakit? Mamaya, Victor ako dito.
Oh, hintay ako. Bilis mo. Bilis mo.
Oh. Bakit? Nang totoo, sino pa?
Yun lang. Wala akong hindi ako makapili.
Sure? Okay. Oh, victory! Bye!